Kamusta po? Ako si Lani Galang, isang OFW caregiver po ako dito sa bansang Israel at 4 na taon na po ako. Pero katulad po ng nakararaming OFW, resibo lamang po ang aking naiipon. Sa pagtatrabaho ko po dito, meron po akong libreng oras, 2 hanggang 3 oras everyday na dati naiispag-scroll ko lamang po ito sa Facebook nang hindi ako kumikita. Pero nang nakita ko po ang business opportunity na ito na nagpabago ng sitwasyon na meron po ako ngayon, ay gusto ko pong i-share po sa inyo. Actually, hindi ko po kakilala ang naka-invite sa akin. At nagkaroon din po ako ng takot at duda. Pero sabi ko nga, basta't para sa pamilya, walang imposible. Kayang-kaya po natin lahat. Kasi kaya kung yung pag-abroad niya po natin, sumagal tayo na iniwan natin sila na sa pag-asa natin na mabibigyan sila ng magandang kinabukasan. Pero nung nandito na po tayo sa ibang bansa, kabaliktaran po ang nangyari. Sa ngayon po, kumikita na po ako sa business na to, pati po ang aking mga anak, hindi lamang po ako. Kaya nung one time po na kumita na ako dito, nakauwi ako ng Pilipinas, naka-attend po ako ng graduation ng aking bunsong anak ng college. Ganoon din po, nakapag-avail po ako ng bahay at lupa sa pamamagitan po ng business na ito, na kung iaasa ko po ito sa pagiging isang OFW, hindi ko po ito magagawa. Kaya sa inyo pong lahat na nakakapanood po ng video ko na ito, kung interesado po kayo na gawin din ang business na to, willing na willing po ako na tumulong sa inyo. Alam ko po ang pakiramdam at nararanasan ng isang OFW. Kaya po hangad ko ay makatulong po sa inyo, hindi lamang po sa aking pamilya. Sa ngayon po, marami na din po akong OFW na natulungan, na nagtiwala po sila sa akin kahit hindi po nila ako kakilala, at sa ngayon po ay mga kumikita na rin. And hopefully po, looking forward na isa ka rin sa matulungan ko. So kung interesado ka po, comment ka lamang po ng how sa video ko na ito at tutulungan po kita. God bless po.